So yun, kamusta mga kainsan? For today's video ay nagbukas na naman kami ng mga Levi's jeans, one hundred piraso po ito. So hindi naman lahat ay brand new condition. Pipiliin ko na lang muna and then ipapakita ko sa inyo mamaya lahat ng mga nabuksan kong pangmalakasan. Sana marami po kaming makuha five oh one kasi nga swertihan lang po sa mga ganitong uh, binubuksan namin ng mga Levi's, ano? Okay, so yun, pilian ko muna at babalikan ko kayo mamaya. Bye-bye!
Medyo sad ang lolo nyo ngayon dahil konti lang yung nakuha natin ng mga good at yun nga may nahalo pa na Denizen at meron ding mga ibang brand at uh, mga youth size. Pero ito may mga nakuha naman ako ng mga good kahit pa paano, kaso nga lang ilang piraso lang po yan. five one four, five eleven, eh, nakakuha din tayo ng leather patch, eh nakakuha din tayo ng True Religion, five oh five na black wash, pang babae na premium button fly. Yun ang ganda nito, brand new condition po yan. At saka itong uh, five oh five size thirty-two, meron din tayong pambabae. Ayan, dark. And then five eleven na green, solid five eleven na blue, Mexico po yan. May design sa may bulsa. Ayan, wash na pambabae. Grabe, ang daming pambabae at napaka sobrang daming bootcut. Ipapakita ko po sa inyo yan mamaya. Yan, straight cut na pambabae. Yan naman ay five five nine Lucy Street. Yan, five eleven. Right pa paano nakakuha tayo ng mga slim pambabae again. Gray na light wash. At uh, panglalaki ng five eleven youth size. Last one ay five one four. Bali yan lang yung good. And then eto naman yung mga hindi Levi's. At dito naman sa right side yung mga bootcut. Maibebenta ko din naman yan kaso hindi lang ganun kamahal. Okay? At least naman na uh, mababawi naman yung puhunan kaysa hindi. Mas mahirap yung talo ka talaga. Mahirap na kasing bawiin talaga yon. Huwag po kayo maalis mga kainsan dahil ipeplex ko sa inyo isa-isa yung mga good na yan.
Okay, so ito po yung mga nabuksan ko. Kakaunti lang yung mga good at uh, ilang piraso lang yung panglalaki. sixteen pairs lang po yung panglalaki. Buti na lang may nakuha tayo kahit papaano nga True Religion at ilang pirasong mga magaganda pa, mga bago pa. So yun, medyo mahirap bawiin yung uh, puhunan dito kasi napaka sobrang mahal na po ng uh, Levi's ngayon. Pinakamababa po is uh, thirty-five K to sixty K po yung presyo. Depende kung number one or number two. May mga tie-up pa po yan na mahirap ibenta. So yun, ito po yung mga pambabae. Pakita ko po muna sa inyo yung mga panglalaki. So ito youth size, mura ko lang binebenta to. Pinakamahal na nito seven hundred. Depende sa condition. Okay, so ito pwede ko siya ibenta ng five ninety-nine. Ganon din po ito, five eleven. Ayan. So ito mga six ninety-nine naman to. Okay, dahil uh, almost brand new condition naman siya. Size twenty-eight by twenty-eight. Ito, ayan, nakakuha tayo ng True Religion. All goods pa rin. So mura ko na lang to ibebenta. Papagawa ko pa pala yung zipper nito. Baka ibenta ko na lang din to ng uh, siguro five ninety-nine ganon. May damage kasi sa, sa may zipper. Okay, papagawa pa yung zipper.
Baka may mga kursunada. T R, True Religion. Okay, ang size nito ay thirty-two, length thirty-four. Pero may tama ilaylayan, paayos nyo na lang. Pero yung iba hindi na pinapayos. Talagang uh, distressed na lang yon. And then ito lang po. Okay, so yan, kaya pa naman po ayusin yan. Dahil uh, wala namang bungi sa zipper, natanggal lang po sa pagkakakagat. Okay, and then Denizen, ito mura lang to, Denizen na Levi's, nasa six two five nine nine lang po siya. five eleven na again, na youth size. At ito po yung mga magagandang nakuha ko. five oh five, straight cut, size thirty-two, length thirty-four. Nakakuha rin tayo ng leather patch. five eleven, syempre premium po ito, quality clothing. And then capital letter E on top. Naka-front cam po tayo kaya nakabaliktad po yung camera. Sa uh, size twenty-nine to thirty, length thirty-two. Premium po yan. Then print niya sa may pocket. So yun, ito pa. Ganda yan, stretchable, solid yung tela niyan. Yun, meron din tayo nakuha five eleven, size thirty-three to thirty-four, length thirty-two. Okay, so yun mga kainsan, um, hindi ko muna ipapamine to lahat dito sa video. Kasi ilalive ko na rin po ito ngayon. Ngayon mismo, pag-upload ko ng video na to, and then after one hour or uh, thirty minutes, magla-live na po agad ako para ma-pull out ko na rin. Okay, para makabili ulit tayo ng uh, bagong stocks. Okay, five oh five size thirty-eight. Ang ganda ng pagka-black nito, length thirty-two. Black wash, and then, ang condition naman niya ay uh, almost brand new condition naman. So, okay to. Yan, napakaganda nito, solid na butterfly. five oh five straight cut. five eleven, itong Mexico, Colombia, Cambodia to. Mexico, wow. Kaganda ka ng kulay kasi oh. Kakaiba yung kulay niya, madumi. So, kung ibababad mo lang sa tubig na may sabon, then uh, wag niyo pong isasama yung etiketa. Kung maaari lang, naka, ito yung mga banyera, talaga siya sa banyera. Okay, nakalabas po yung etiketa kasi mentras na bababad, sumisipsip ng tubig yan, and then doon na kumukupas, doon lumolobo yung etiketa. Okay, so para maiwasan po yon, wag nating masyadong ibabad na matagal yung patch. Eto, magandang kulay to. Okay, so black tab single R, black patch, army green wash, double stitch side by side. Napakaganda po nito mga kainsan. At itim lang po yung uh, kanyang bulsa. Yun. Yun po yung uh, tags niya. five two seven, size thirty-four, length thirty-two. Sa mahilig sa mga bootcut, napakaganda po ng tela, malambot at bihira na po yung mga five two seven ngayon. Yung mga medyo papaluwang ng konti yung dulo. Marami pa rin naghahanap niyan. five five nine, sa mahilig sa loose straight, maluluwang na straight cut, five five nine. Kung gusto mo ng mas maluwang dito, five six nine. Size thirty-eight, length thirty-four. And then, last but not the least, itong five one four na size thirty-eight, length ay uh, thirty. So yun mga kainsan, kahit paano nakakuha naman ako ng button fly, kaso isang piraso at pang babae pa. And popost ko na lang po yung mga pangmalakasan natin, and then yung mga pang nine hundred ninety-nine to one five, yun po yung ilalive ko. And then meron din tayong budget friendly, yun nga yung mga ibang brand, Lee, Wrangler, mura lang po yun, four nine nine, five nine nine, pinakamahal na doon ay six nine nine. Mga, uh, hindi ko na rin pinlex yung mga bootcut na pambabae kasi nga eh, wala naman masyadong naghahanap nun. Pero pag nilive at pinost naman natin, nauubos din naman. Salamat sa panonood mga kainsan. Nabusog ko na naman yung mata nyo sa dami ng mga Levi's namin binuksan. Okay, thanks for watching. Ingat po kayo palagi. God bless po. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye!